Ay, Luka, hugaw na kaayo ka, Luka, oy. Uy, Ginoo, kahugaw naman, oh. Na maligo kita ron, uwan ra ba? Ay, ang lakas ng Ay, grabe, ang lakas ng ulan. Sobrang lakas ng ulan. Oh my God. Lakas ng ulan. Grabe na naman. Lakas ng ulan. Uh, ganit, mao ni siya. Naglambingan ang among mga puppies. Ah, si Aw kaayo la. Nagharutan silang dalawa ang mga puppies namin. <laughs> As, grabe, oh. Ang kulit naman. Makukulit mo ha, ang kulit ninyong dalawa. Ayan. Ganito sila maglambingan ng aming mga puppies. Oh, hala. Sige. Mm. Oh, isa naman, gikapoy na. Oh, gikapoy na mo. Laki at lang gihapon. La, sige. La, grabe. Ay, nako. Kalapok na nimo, Luka. Agoy, kahug. Unsa naman na, Luka? Grabe naman kahugaw. Oh, tanaw, maligo kita ron, uwan ra ba? Oh. Ay, Ginoo. Nao, perti na hugawa. Oh, kahugaw na maglawas. Agoy, wan ah. Maligo gini ron. Uwan ra ba? Magkuray-kuray ginis katugnaw. Wala, oy, naunsa naman ni sila. Oy, undanga, undanga na ninyo hang kiat, oy.